Enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
I there is no other way than the Alpha way.
Initiate retreat! You have slain an enemy! An enemy has been slain! Your team destroyed a turret! The enemy has slain the turtle!
At dito nga, parang nag-iinit na yung bareta kong hawak-hawak, kaya pumaslang na ako ngayon. Kanina pa ako patay, wala pa akong ganti. Naka 0-3 na ako ah. Ang lalakas ng mga bata ni Foreman, mga nakakobra. Wala pa akong energy drink, kaya ito. Itong taong robot na to, napakalakas na ito. Gundam Z. Paktay ka sa akin Gundam Z. Pero bakit Gundam, babae yung ano niya eh, no? Babae yung driver ng Gundam na yun ah. Tamang gala-gala nga lang muna ako dito sa barracks. Pang, ito nagtatago di sa duman, no? Tumatayo ang puta na. Tubol yung tae. At sa kasamaang palad, napatay na naman ako rito. Paktay na naman ako ron ah. Pero okay lang. Didiskarte lang tayo. Ito nga pala yung hawak-hawak ko. Kabra ni Foreman. Hiniram ko pa kay Foreman yan. Pas lang na naman tayo rito. Nakagawa tayong palabigasan ah. Pas dito naman oh, gusto natin makapitas. Pero wala pa rin. Iba pa rin nakakuha. Takbuhan pa tayo na itong ano, malaking salagubang. Nagtatago sa pulot yan eh. Yan lang yan salagubang. Pang, paktay na naman tayo yan. Wala tayong ano, kadala-dala.
Dala, lagi tayong paslang ah.
Lagi tayo Tapos ito, pinakawalan nila yung tatay ni Genbi. Puta, ito na yung Lord. Ako nga pala yung pumapas lang rito. Hinaharang ko nga pala yan. Tapos maya maya lang, bigla may dumating dito yung dalawa. Makulit yung dalawa eh. Chicks ni Foreman to, tsaka yung ano ni Foreman eh. Asawa ni Foreman, pang. Ito yung taong robot eh. Ang kunat na ito, balat kalabaw din to eh. Kahit siguro ibabad mo sa tubig ng 4 na oras, hindi lalambot yun eh. Kahit paapoyan mo, paapoyan sa gatong eh. Grabeng kunat. Tapos tamang ikot nga lang muna tayo rito. Maghihintay tayo ng kalaban. Ayan na. Ayan na sila. Pang. Ito yung mga malalakas mangutang sa kantin eh. Pas lang na naman tayo. Pang.
Grabe na yan, ang lalakas talaga. Samantalang hindi pa ako nakarubos niyan. Mamaya-maya magta-Titan Gel ako. Didiskarte ako, sasalisihan ko kayo paano manalo. Kahit na wala na kami. Kahit nalugin-lugi na kami sa laban na to. Kahit natagilid kami. Sasalisi kami para manalo. Eto nga pala, naglalaban-laban sila rito. Huwag niyong papauwiin. Tapos na to. Tapos na to. Ubos na nga pala mga kampi ko. Kami na lang natitira. Yan. Eh syempre, panalo pa. Syempre, di ba? Ganun lang kadali yun. Victory malala mga par. Maraming salamat sa inyo panonood. I love you all. Victory malala.